Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Muli nandito po ang lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Kumpirmado. At sa araw po ito, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin yung ating mga kababayan sa abroad na lagi pong sumusubaybay at tumututok po dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at syempre sa ating mga bago pong mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, hindi na po natin patatagalin, ano? Sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan ho natin itong kalagayan ng ating bansa sa kalagayan ng ibang bansa. Pag-uusapan natin kung ano ba, gaano ba kalayo na, ha, ang narating ng ibang bansa sa narating ng ating bansa. At ano ang malaking pagkakaiba ng ating bansa ngayon sa ibang bansa. So, yan po yung ating pag-uusapan sa araw pong ito, mga minamahal kong mga kababayan. So, yun mga minamahal kong mga kababayan. So, pag-usapan natin ngayon. So, dito po sa ating screen, ilalabas po natin ano. No, ilalabas po natin dito yung mapa po ng mundo. No, dito, ito yung Pilipinas, yan. Ano? So, yung mga katabi po natin dito, ito yung Taiwan, Cambodia, Malaysia, at dito Timor-Leste. Oh, Timor-Leste na kung saan dito po si Arnie Teves nagtatago, ano. Oh, dito ho nahuli, nakakulong ngayon, sinasabi nilang house arrest. So, ito yung Australia. So, napakalaking bansa po pala yung Australia, no? So, wala sa kalahati yung <laughs> ating bansa, yung laki ng ating bansa sa bansa ho ng Australia, no? So, dito po, ito yung Vietnam. So, ito na yung lugar ho ng China. Ayan ho, napakalaki ho ng napakalaki ng area ng China. So, Ngayon, dito sa Taiwan, ito, nakikita niyo ho itong Taiwan na to, napakaliit lang ho niyan, no? Kumpara ho dito sa ating bansa. Ngayon, yan, yung mga pulo na yan, no? Oh, yan. So, kung titignan ho natin, pag-usapan ho natin yung kaibahan ng China sa ating bansa. So, talagang malaki ho ang China, no? Malaki. So, kahit yung itong Australia, eh, hindi ho makaka ano sa kanyang laki dahil mas malaki hamak naman ho, no? Oh, ito namang Russia, yun, malaking bansa din po pala to, no? Grabe, no? So, yan, napakalaking bansa talaga itong ano na to. So, yan, oh. So, yan, ito Brazil, malaki din. So, dito tayo sa banda sa, so sorry, ayan, okay. So, medyo nawala tayo. Okay, nawala tayo. Napindot natin yung ano. Okay. So, dito mga minamahal kong mga kababayan, oh, okay, hanggang dito lang pala. Oh, England malaki rin. Oh, ayan, oh. So, Canada malaki din. Kaya lang yung Canada mukhang kalat-kalat yung ano. So, ito yung United States. Oh, yung Mexico. So, Iceland. So marami yung bansa na katabi ng ating bansa, no? So, pag-usapan ho natin ngayon ang kaibahan ho ng ating bansa o kalagayan ng ating bansa. Dito na lang ho, kahit dito na lang ho sa China, kasi ito naman ho yung pinaka ano natin eh, kalaban natin sa ngayon, no? Na kung saan talagang inaagaw ho yung ating teritoryo. So, ano ba ang malaking pagkakaiba ngayon ng Pilipinas sa bansa ng China? So, yan po yung gusto kong ilinaw sa ating mga kababayan ngayon. Alam nyo, napakalaki ho talaga ng diferensya ngayon eh ng ating bansa sa China, no? Sa ekonomiya, talagang grabe ho yung kanilang ekonomiya dahil halos nga ho lahat ng tinitinda natin dito sa ating bansa ay nanggagaling sa kanila. Di ba? Nanggagaling ho sa kanila, di ba? O magmula sa mga appliances, yung speaker, tatak China.
Di ba? Yung TV, ang tatak, China. Di ba? O, yung kahit nga baril eh, di ba? Na ginagamit ngayon ng mga kababayan natin na nasa gobyerno, ang tatak ng kanilang mga baril, China. So, talagang kung ang pagkakaalam ko, wala naman sigurong mga ini-import yung ating gobyerno, ang ating bansa sa China para gamitin nila. 'Di ba? Oh, sila yung nagdadala dito ng mga itinitinda na kung saan tinatangkilik talaga natin, lalong-lalo na mura, no? So, yan po yung isa sa pinaka napakalaking diferensya, no? Halos lahat mula sa mga sasakyan galing China. Di ba? Cellphone, China. Di ba? So, isa ho yan sa napakalaking diferensya. Siguro, hindi lamang yan. Alam naman nating lahat yan. Di ba? Pangalawa, ano pa ba yung isa sa masasabi nating malaking diferensya na mayroon ng China na wala tayo? Isa na dyan yung naglalakihan nilang mga barko. Di ba? O, dito sa screen natin, tingnan nyo. Di ba? Ang laki ng barko nila kumpara sa barko natin. Kaya nga pag binobomba yung barko natin ng water cannon ng mga China o ng Chinese Coast Guard, eh talagang ganun-ganun na lang. Eh kasi kung tutusin, tignan mo eh, oh, parang side mirror lang ng ano nila eh. <laughs> Diba? Oh, parang kasing laki lang ng LC ng barko ng China yung barko natin. Oh, di ba? Yan yung malaking kaibahan eh. Kaya nga kawawang kawawa yung Philippine Coast Guard natin, yung ating mga Navy, sa Coast Guard ng China. Kasi tingnan mo naman eh, kung parehong ganun kalaki yan. Oh, magkakaroon ng tapatan yan, talagang walang kalaban-laban eh. Maliit yung atin eh. Di ba? O ano pa? Ano pa yung malaking kaibahan? Pagdating sa sandata, di ba? Pagdating sa mga sandata, talagang masasabi mo talaga, di ba? Iba ang sandata ng China. Talagang pinalakas talaga nila yung kanilang mga sandata kumpara mo sa mga sandata natin dito. Ha? Nasabi ko nga, buti pa yung armas ng mga NPA, ha? Mga bandido, <laughs> eh, talagang masasabi mo ang gaganda, nagkikintaban, ang linis. Samantalang yung mga sandata ng ating mga sundalo, hindi naman sa inaano natin, eh walang kinakalawang, kaya hindi nakataka-taka na Pag pinutok mo isa, pangalawa, pangatlo, pangapat, wala na. Hindi na pumuputok kasi nga kalawangin na. Di ba? Oh, yung 45 ng China, talagang makikita mo, nagagandahan yung M16 ng China, ang ganda. Di ba? Yung kanilang mga tangke de gera, etc., etc. Isa po yan sa, kumbaga, isa sa pinakamalaking diferensya. O, diferensya ng ating bansa sa bansang China. So, di ba? So, kaya sabi ko nga, kawawa yung bansa natin eh. Kasi bakit? Kaya po naging kulelat tayo. Sabihin ko na sa inyo totoo ah. Kaya ho naging kulelat tayo ngayon sa ibang bansa. Dahil po yan sa mga politiko. Mga politiko po ang dahilan eh. Kasi unang-una, imbis na siguraduhin nila yung kapakanan ng bansang ito, ang sinisigurado ho ng lahat, alam nyo kung ano, yung kanilang mga bulsa, yung kanilang mga sarili. Ang sinisiguro ho nila, yung yumaman sila, maging malakas sila, maimpluwensya sila, kaysa maging malakas yung buong bansa. Diba? Eh, wala eh, ganun ang naging kalakaran ng mga politiko dito sa atin. Diba? Imbis na siguraduhin nila, magkaisa sila para palakasin yung pwersa ng ating kasundaluhan, ng ating mga kapulisan, na palakasin yung sandata ng ating bansa, palakasin yung ekonomiya ng ating bansa. Hindi eh. Ang nangyayari kasi, pinapalakas lang nila yung sarili nila. O, yung iba pa nga dyan, di ba? Nagkakaroon ng mga private army. Dahil gusto nila, malakas sila. Wala na silang pakialam sa bansa. Basta importante sila malakas. Sila matibay. Sila ano, di ba? So, ganun. So, ibang-iba po sa kaisipan ng China. Sabihin na natin totoo. Ha? Hindi ko po kinakampihan ng China. Dahil kitang-kita naman po eh. Ha? Kitang-kita naman. Kaya nga pinagtatawanan tayo eh. Sabi nga ng mga Chino sa atin eh, kung hindi lang korap ang ano eh, alam naman ho natin yan. Alam naman ho natin yan. Totoo po ang sinasabi ng mga Chino. Kung hindi mga korap yung mga Pilipino, mga politiko sa ating bansa, 'di ba? Hanggang ngayon, isa tayo sa pinakamalakas o ma-impluwensyang ano, bansa. 'Di ba? Dati naman tayo malakas na eh. 'Di ba sabi ko nga sa inyo nung mga nakaraang mga usapin natin dito, tayo isa sa pinaka ano, tayo yung isa sa pinakamalakas, pinaka-maimpluwensyang bansa. 'Di ba? Magmula sa mga sandata, mga jet fighter, etc., mga tangke de gera, 'di ba? Isa tayo sa pinakamalakas na bansa noon. Kaya lang dahil napalitan na yung administrasyon, iba na yung mga umupo, iba na yung mga nanungkulan, yun ang naging sitwasyon. Imbis na pataas na pataas, pababa ng pababa. O, kasi nga, ibang administrasyon na, ibang mga kaisipan na ang mayroon yung mga umupong mga presidente dito sa ating bansa. Hindi nila kayang gawin yung nagawa ng dating administrasyon katulad doon ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. 'Di ba? O, dito sa screen natin, panoorin ho natin itong videong ito na kung saan ito po yung magpapatunay na talagang malakas na dati yung bansa natin. Di ba? Kaya lang humina dahil nga sa iba na ang pumalit. Iba na yung mga politiko, iba na yung kanilang sentro sa kanilang buhay. Iba na yung kanilang layunin, hindi na para sa bansa, kundi para na lamang sa sarili nila. Tingnan nyo, panoorin ho natin tong video ito para maintindihan ho natin, para masabi nyo rin na tama si Epifaniolabrador. Mga politiko nga sa ngayon ang dahilan kung bakit imbis na pataas tayo na pataas, palakas tayo na palakas, pahina tayo na pahina, at pababa tayo ng pababa, na kung saan natatabunan na tayo, napapailaliman na tayo ng ibang bansa. So panoorin po natin mga minamahal ko mga kababayan.
Kaibigan, alam mo ba na sa panahon ng pamumuno ng Pangulong Ferdinand Marcos ay kilala ang Pilipinas na isa sa pinakamalakas na bansa at puwersa ng militar na mayroong moderno na kagamitan o armas pandigmaan. Ang ilan ay sa Pilipinas lang ang mayroong ganitong armas sapagkat noon ay may sekretong proyekto ang Pangulong Marcos o classified project. Ito ay ang Project Santa Barbara na ang layunin ay magdevelop ng iba't ibang uri ng missile katulad ng ground-to-aim missile, aim-to-aim missile at air-to-ground missile. Ito ay para maprotektahan ang Pilipinas. Sa video na ito ay aalamin natin ang mga high-tech na weapon o armas na pandigmaan sa pamumuno ng Pangulong Ferdinand Marcos, ang kilalang Tiger of Asia. Samahan niyo ko at isa-isahin natin. Kung kaya, umpisahan na natin. Kaibigan, alam nyo ba na ang Pilipinas noong panahon ni Pangulong Ferdinand Marcos, tayo ay may pinakamalakas na puwersa sa buong Asya at kayang-kaya nating makipagsabayan sa bansang Japan, China, India, Indonesia at bansang Israel. Ang mga malakas na hukbo natin noon ay ang Philippine Navy, Philippine Air Force at Philippine Army. Kaya naman hindi tayo pwedeng mabuli ng ibang bansa noong panahon ng Pangulong Marcos. At isa rin tayo sa tinitingala dahil sa matataas na uri na equipment o armas at warship ng ating bansa. Noon ay meron tayong tatlong corvettes. Pinangalanan nito ng Raha Lakandula, BRP Datu Kalantiaw at BRP Datu Sikatuna. Ito ay armado ng dual purpose guns. Meron din tayong 26 na amphibious warfare vessels Ang ilan dito ay ginagamit pa rin sa military service. At noong 1975 naman dumating sa Pilipinas ang kaisa-isang hospital ship ng ating bansa. Ito ay pinangalanan na RPS Hospital ng Tulungan. Katulad ng ibang warship ay hindi na alam kung nasaan. Ano na kaya ang nangyari sa mga warship natin noon? Meron din tayong apat na high endurance cutter. Ang bawat isa ay armado ng heavy chain gun. Ang lahat ng ito ay napasa atin noong 1976 at tinawag nila ito na BRP Andres Bonifacio, BRP Diego Silang, BRP Gregorio del Pilar at BRP Francisco Dagohoy. Meron din tayong dalawang minesweepers noong 1979. Ito ay ang RPS Davao del Norte at RPS Davao del Sur. Meron din tayong coastal minesweepers na tinawag na RPS Zambales at RPS Zamboanga del Norte noong 1979. At meron din tayong dalawang fleet of minesweepers. Tinawag ito na BRP Datu Tupas at RPS Samar. Noong natapos ang EDSA Revolution ay wala nang balita sa BRP Tupas. Meron din tayong dalawa na submarine chasers. Ito ay tinawag na BRP Nueva Vizcaya at BRP Negros Oriental. Meron din tayong BRP Mactan. Ito ay isang supply ship. Alam nyo ba na ang Pilipinas ang kauna-unahan na nagkaroon ng missile sa Asia? At alam nyo na rin ba na isang bansa sa Asia at tatlo sa buong mundo ang unang nagkaroon ng F-8 Crusaders? Kabilang na dito ang USA, France at ang Pilipinas. Ang lupit, no? Matindi talaga ang Pilipinas noon. Kaya naman tinitingala tayo ng buong Asia noon. Meron tayong 37 units nito at meron din tayo ng F-5 Freedom Fighter, attack helicopters, cargo jets at marami pang iba sa pamumuno ng Pangulong Marcos. At hindi lang yan, meron din tayong nagawang missile at tinawag nila itong Bongbong 1. Tinigil ang paggawa nito. Simula nung inalis siya sa pwesto, tayo ay nakagawa na noon. Samantalang ang China ay kasalukuyan pa ring bumubuo ng missile noon. Dito nga ay napatunayan natin na mahusay at matatalino ang mga Pilipino at kayang-kayang makagawa ng mga malalakas na armas. At kung natuloy ang proyektong ito ay napakayaman na ng Pilipinas katulad ng bansang Russia at India. Ang mga military noon ay may pinakamalakas na modern land force equipment sa buong Asia. Hindi rin natuloy ang magandang proyekto, ang paggawa ng submarine, sapagkat magulo na ang gobyerno noon. Dahil dito ay nabasura ang proyekto at kung sakali man na natuloy ang paggawa nito, malamang ay katulad na tayo ng bansang Russia, France at Sweden. At kung natuloy ang mga proyektong ito ay hindi sana naagaw sa atin ang trono na may pinakamalakas na puwersa sa buong Asia. Isa itong patunay na ginamit sa tama ang buwis ng mga Pilipino sa dami ng proyekto na nagawa ng Pangulong Marcos.
So ayun, mga minamahal ko mga kababayan, nakita niyo kung gaano kalakas yung mga armas at gaano ka kinikilala ang ating bansa noong mga panahon na yon. 'Di ba? So, yun ang sinasabi ko eh, na siguro talagang ganun. Marahil din, baka nung panahon pa lang Cory Aquino, eh talagang kumikilos na yung China, no? Kaya pinababa nila siguro nagkaroon na dito ng excess yung ano, yung China. Kasi pagka tumagal na tumagal, eh, tulad nga ng sinabi ko, nakita niyo naman kung gaano kalakas yung ating bansa noon sa panahon ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Di ba? Siguro nakita siguro ng China, teka, kilos tayo. Kailangan gumamit tayo ng tao na na iinganyo sa mga tao para, 'di ba? Para hindi magpatuloy yung ginagawang pagpapalakas ni Marcos sa bansa niya. Kasi kita nyo naman, magmula sa mga pandigma ng mga sasakyan sa himpapawid o sa himpapawid hanggang maging sa pandagat na mga sasakyan, di ba? So sayang eh. So nanghihinayang ho ako dahil sabi ko nga, kung naipagpatuloy ng ating mahal na Pangulo Ferdinand Marcos Sr. yung nagawa niya pala noon, grabe, hindi tayo basta-basta na lang binobomba ngayon o wina-water cannon ng kung sino man dyan ng mga Poncio Pilato. Pero dahil sa, di ba, iba yung naging layunin ng mga sumunod na mga naging presidente. Yo, ibang bansa, nakita nyo naman, pinakauna sa kanila yung palakasin yung puwersa ng kanilang bansa katulad ng US. Di ba? O, ang una talaga prioridad sa kanila, palakasin yung puwersa nila, yung ekonomiya niya, hindi yung ano eh, hindi yung pangsarili lang nila. No, kaya tignan mo ngayon, sinong-sinong bansa ang basta-basta na lang maghahamon sa US? Wala. O, sinong bansa yung basta-basta na lang bobombahin yung mga sasakyang pandagat nila na kung sino mga Poncio Pilato dyan? Subukan ng China na i-water cannon yung sasakyan ng pandagat ng US. Tignan ko kung, di ba, kung di sila tapatan nito. O, baka nga mahigitan pa. Alam naman natin na kung sa palakasan lang ng armas, eh, di ba? Ito'y sinasabi ko. Pero ganun pa man, dahil tulad ng sinabi ko, kung bibigyan ho ng pagkakataon yung ating mahal na Pangulo, Ferdinand Marcos Jr. ngayon, nakikita ko po eh, na ano ko sa aking, nai-imagine ko eh, na dahil lang nalaytay nga sa kanya yung dugo ng kanyang ama, eh hindi po malayo na magawa niya o mahigitan pa niya yung nagawa ng kanyang ama. Kaya sabi ko nga ho, yung alok ng ating mahal na o nating mga kababayan na kung pwede eh, Extend yung kapangyarihan ng ating Pangulo. Maganda ho yun. Maganda ho yun para sa mga Pilipino nakakaunawa, nakakakita ng tunay na sitwasyon ngayon. Eh biro mo ha, sa 2 taon mahigit pa lang ng ating mahal na Pangulo, biro mo ha, yung hindi kayang gawin ng ibang Pangulo, nagawa ng ating Pangulo. Unang-una dyan, yung mga utang na nagkakahalaga ng 57 billion. O, ilang Pangulo na yung nagdaan. Tanging si Pangulong Bongbong Marcos lang ho, yung kumbaga nagbigay sa kanila ng kaginhawahan. Ngayon lang ho nakahinga yung mga magsasaka kung kailan naging Pangulo ho yung ating mahal na Pangulo. O, matagal na nilang tinitiis yan. Mabigat para sa ating mga magsasaka. Ngayon, ang luwag-luwag na, wala na silang iniisip na utang. O, yung utang na iniwan ni Digong yun, na trilyones. Ha? Na kung saan, kahit sinong presidente, hindi kayang solusyonan yun, kahit pa si Sara, na walang ibang ginawa kundi magnakaw na magnakaw, hindi niya kaya yun. Kaya nga si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. yung itinulak nila eh, para yung sisi mapunta sa ating mahal na Pangulo. Ang hindi lang nila alam, kayang solusyonan ng ating mahal na Pangulo yung iniwan na bigat ha, nito ni Duterte. Eh, loko-loko si Duterte. Alam niya, hindi kaya ng Monica Iha niya na solusyonan yung pagkakautang na yan. <laughs> Talagang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. yung inendorso nila imbis na si Sara. O, eh ngayon na wala nang problema, nasolusyonan na, gusto nang umakyat ngayon ni Sara para ano? Para magnakaw uli, para hindi uli mabigyan ng pansin yung ating mga Philippine Coast Guards. Di ba? Mga kababayan ko, sabi ko nga, kung gusto nating lumago, bumalik sa dati yung ating pag-unlad, gusto natin bumalik sa dati yung pagiging maimpluwensyang bansa natin. O, kung gusto natin bumalik yung dating kung ano, ha, kung papaano pinalago ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Sr. ito. Kung gusto natin bumalik sa mga sitwasyon na yon, hayaan ho natin na ang ating mahal na Pangulo Ferdinand Marcos Jr. eh maibalik niya yun. No? Maibalik niya. Kasi kung papalitan ho natin, anong mangyayari? Pababa na naman tayo ng pababa. Imbis pataas na tayo ng pataas ngayon. Di ba? So sana ho, itong akin lamang ipakiusap doon sa mga kababayan natin. Pinakita ko naman sa inyo anong kaibahan, di ba? Ano ng sitwasyon ng ating bansa ngayon. Sana ma-realize nyo na, teka, tama yata si KEP, di ba? O teka, totoo yata sinasabi ni KEP talagang, di ba? Ganun lang ho yun. So, alam nyo, tulad ng sinasabi ko, Sana ho, isipin nating lahat ang kapakanan ng bansang ito. Pag inisip natin yung kapakanan ng bansang ito, lahat po ng mga Pilipino ay makikinabang. Pero kapag ang inisip lang natin ay sarili natin, dahil susunod tayo sa isang politikong ito, dahil nakikinabang tayo, ay nako, wala pong mangyayari. Kaya tayo po'y nananawagan sa ating mga kababayan, suportahan ho natin ang ating mahal na Pangulo. Kaya muli po, tulad ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.